Ngayong umaga po kasama natin ang isa sa member ng committee dito sa Carlos P. Romulo Senior High School at nais lang natin na kunan ang impormasyon sa kanilang proyektong Brigada Eskwela. Okay, ma'am, anong pangalan nila?
Magandang umaga po. Ako po si Jackie Casado, Master Teacher po ng Carlos P. Romulo Senior High School.
Oo.
Ayan, so isa sa committee at tumutulong para maisaayos yung paaralan bago magpasukan.
Okay, oo. Ma'am, ano po ang layunin? Bakit nagkipag-ugnayan kayo sa ating 1502nd Brigade para sa Brigada Eskwela?
Actually po, yung 1502nd Brigade po, they have been partner na po namin taon-taon for 4 to 5 years na po. So naging practice na rin po namin na talagang ano na po tayo, established partner. Kasama na po namin kayo taon-taon sa pagpe-prepare ng paaralan to make sure na safe yung mga bata bago pa magsimula yung klase.
Oo. So, ano po ang current status ng Carlos P. Romulo ngayon? Parang nakikita ko maganda naman, pero ano ba yung gagawin natin ngayon?
Opo. Sa ngayon po, tong taon na to, kasi last year, marami na pong improvements na naitulong yung 1502nd
Mm. Mm.
sa mga repair, sa paglilinis, malaki na po yung improvement.
Mm.
Sa ngayon po, i-maintain na lang po natin.
Mm.
Merong mga minor repairs. Sisiguraduhin din po natin na yung garden ay safe para iwas dengue.
Mm. Mm.
And also yung mga bagay po na hindi <laughs> kayang abutin, like yearly po, inaakyat nila yung ninyo po yung etong mga bubong.
Mm.
And ayun po, lahat po ng for repairs po to make sure na lahat ay safe, lalo ang mga kabataan.
Oo.
<laughs>
Ma'am, gaano kadami ang papasok na estudyante dito sa ating eskwela?
Ang tina-target po natin ay 400 students.
Mm.
400 students po ang average, but we are expecting na mag-increase tayo to 600 students, senior high school students po.
Oo. So open pa siya ngayon?
Open na open po. So kung may mga estudyante, anak kayo na i-refer sa amin, welcome na welcome po sila. <laughs>
Oo. Ay, kumusta naman po ang security preparations natin at the same time yung paghahanda natin sa anumang uri ng mga crisis or kalamidad?
Opo. With regards to the crisis, meron po tayong active na DRRM, ano, na meron din pong mga paunti-unti po nakukumpleto natin yung mga gamit.
Okay. Oo. Mm.
And then sa kabilang paaralan naman po ay meron naman tayong evacuation center.
Mm. Mm. Mm.
So may mga tools tayo. And trained naman po sila, katulad po ng earthquake. Meron tayong mga earthquake drills, fire drill na ginagawa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
And meron tayong coordinator, teacher, pagdating naman po sa mga kalamidad. At syempre po, sa tulong po ng <laughs> 1502nd Brigade, no?
Opo, oo. Ma'am, gaano kahalaga ang presensya ng mga uniform personnel kagaya po nitong nasa harapan nyo ngayon?
Very important po talaga ang uniformed personnel kasi dito nagkakaroon tayo ng confidence that the school is safe, yung partnership po natin.
Okay.
Talagang ako po bilang magulang, kapag nakita ko po na may uniform personnel, masasabi ko na, wow, dito ko <laughs> i-enroll ang anak ko dahil sa lahat po ng ating parents.
Mhm.
Isa po yun sa na hinahanap natin, safe and secure ang mga estudyante.
Oo. Yeah, oo. Oo. But ano po ang ini-expect nyo sa amin ngayon?
Number one, honestly, yung una na-excite ako kasi it's been <laughs> how many years, ano.
Okay.
Pero yung ngayon po sa ngayong araw na to, ayan po, Huwebes ngayon, Philippine Independence Day, napaka symbolic ng pagpunta po ninyo dito sa aming paaralan.
Ngayong araw na to. Oo. Mhm. Mm.
Nakikita natin yung commitment ng ating mga uniform personnel, ano.
Mm. Mm.
Sa araw na to, since malapit na, ilang araw na lang yung pasukan, ayun po, parang yung ating brigade ang magiging parang part ng finale to the final operations para doon sa preparation ng opening of classes.
Mm. Mhm. Apo. Okay, huling tanong na lang po, ma'am.
So, talaga.
Ano masasabi nyo sa mga Laang Kawal?
<laughs> Ang lalim po. <laughs>
Laang Kawal is reservist.
Reservist.
Oo.
Okay, <laughs> sorry po. They are very accommodating and friendly. Hindi katulad po nung generation po namin noon, ano, talagang matatakot kami and then ano, ngayon, at saka ang sisipag po nila at nakikita ko po namin talaga yung commitment.
Mhm. Mm.
Yung iba nga po sa kanila nung nagkita-kita kami, talagang napapahag na lang.
Mm. Mm.
<laughs> Sobrang, ayun, malaki po ang pasasalamat namin at hindi kami binibitawan ng brigade po.
Okay. O, kung mensahe na lang po para sa lahat po ng mga reservist.
Ayan, so para po sa lahat ng reservist ng 1502nd Infantry Brigade po, Brigade.
Brigade.
Ayun, so it's been 4 years, going 5 years po tayo magkakasama sa Brigada Eskwela. Sana po wag kayong magsawa, wag kayong magsawa na tulungan po kami. At kung ano man po ang nakakamit, ang improvement ng school, parte po kayo, malaking parte po kayo ng improvement ng paaralan na to. At magkita-kita po tayo sa mga susunod na proyekto ng school.
Okay. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Thank you po.
Okay, thank you.